PM mga ka-electrical, no? So habang inaantay ko yung mga ibang devices natin para sa mga setup na ginagawa ko, no? Kwento ko lang tong setup ko sa inyo, no? So itong setup ko na to, so kayo ang masusunod kung anong solar panel ang gusto nyo. So from lower to high, no? Mula sa 25 watts na solar panel hanggang 390 watts kaya nito. So kung wala kayong budget, pwedeng maliit lang muna ang ilagay. So katulad nga nung dati kong setup, yung unang-una kong setup, no, 25 watts lang ang solar panel ko noon, Bosca. Then yung battery ko is 12 AH. So pang baterya lang talaga ng motor yon. Then luma pa nun, no? Pero ang setup ko ganito na rin, no? Wala pa lang akong LVD tsaka yung relay, wala pa ako nun. So yan lang. So pero nakakapagpaandar na rin ako ng electric fan nun kapag tanghaling tapat, no? Kasi kapag nawawala yung araw, no, 15 minutes ko lang nagagamit yung electric fan na 220 volts, 60 watts, no? So ibig sabihin ganun ka-powerful yung solar panel ni Bosca. So 25 watts lang yon. Then yung battery ko ay luma pa, galing sa motor na 12 AH, no? So nasa sa inyo dito. So yung mga luma nyong baterya na gumagana pa, pwede nyo gamitin dito as panimula, no? So hindi ko ini-encourage na malaki kagad yung gamitin nyo kasi ang maximum na inaano ko na requirements dito para magamit nyo yung full potential nito ay dalawang solar panel na 160 watts, yung pinapakita ko nga na malaki, at isang 100 AH na battery. So yun na yung maximum potential para ma-maximize mo yung unit natin. Pero syempre kung wala naman tayong budget, so katulad ko nga yung una kong setup, isang 160 watts lang tsaka 100 AH. So napapagana ko na yung mga electric fan ko sa tanghali. Then sa gabi, nagagamit ko yung mga ilaw ko sa labas, no, para makatipid ng konting kuryente. Then meron akong ceiling fan dyan sa labas na may ilaw din, no? So ginagamit ko yung sa gabi, medyo pambugaw sa lamok habang naghuhugas ng pinggan. So kayo masusunod dito kung anong laki ng solar panel nyo, anong laki ng battery nyo, no? Basta tatandaan nyo, ima-match nyo yung solar panel tsaka sa battery, no? 30% lang ng solar panel yung battery nyo. For example, 100 watts na solar panel. So ang battery nyo dapat sa 100 watts na solar panel, 30 AH. So ganun ang sistema lang, no? May mga computation yun pero sinimplify na nga natin. So kung 200 watts naman ang solar panel mo, so ang kailangan mo is 60 AH na battery. Okay. So kung wala kang budget, sabi ko sa inyo, pwede namang yung isang 160 watts tsaka isang 100 AH na battery. Pero siyempre, dalawang araw yun bago ma-full charge si battery, no? So yun, ganun lang ang sistema ng solar panel natin. So itong system natin ay pwedeng i-upgrade dahil nga nandyan na yung wiring. Pwede nyo palitan yung SCC anytime. Then low maintenance tong system natin. So available lahat yung mga device niyan sa Shopee. Kung masira man yung isang part o isang device, isa lang ang papalitan nyo, no? Okay. So then yung outlet natin dito, may grounding yan. So pwedeng pan laptop, hindi nyo na kailangan tanggalin yung grounding. Sasaksak nyo na yan. Kaya sinadya ko talaga yung ganito yung outlet natin. Then yung breaker natin, so hindi to fake. Binuksan ko na to. So lahat ng device, lahat ng pyesa meron dyan sa loob talaga, no? Talagang DC breaker to. Okay, meron akong binuksan ito, kaya nakita natin original talaga yan. So kahit na sabihin natin mura, talagang may laman to sa loob para mag-trip siya. Then LVD, goods yan. Then yung relay, so goods din yan, nakaset na yan. Then pati SCC natin. So itong kagandahan natin ng inverter natin dito na Bosca, no? So meron tong reverse protection. So magkabaligtad man ng polarity kabit nyo, ay hindi kaagad basta-basta masisira dahil nga meron siyang reverse protection. Then bukod doon, meron din tong low voltage disconnect, no? Parang ganun din sa ano, pero ibig sabihin, bawa ang minimum voltage na hinihingi nito is 11. Then pag bumaba pa ron ay magsa-shutdown siya. Then kapag nag high voltage naman yung binibigay ni SCC, so magdi-disconnect din siya. So high voltage, low voltage protection, meron din tong solar inverter natin na galing kay Bosca na 1,000 watts. So quality yung mga device natin. So then quality rin ang pag-check natin dito, no? So from SCC to LVD, chine-check ko yan bago ko ibigay sa inyo. Okay. So yun, mga electrical, no? So thank you. Then yun. Kayo masusunod kung anong solar panel ang gusto nyo. So kung low budget, so maliit na setup muna. Then itong aparato, no? So yun, mga ka-electrical, no? Thank you, God bless.